Sama na sa trip, sama na sa trip, sama na sa trip. Sama na sa trip, sama na sa trip, sama na sa trip. Sama na sa trip, sama na sa trip, sama na sa trip. Sama na sa trip, sama na sa trip, sama na sa trip.
So hi guys! Welcome back to my video. So today's vlog is we're here at, ano tawag dito? White Rock, Black Rock, White Rock. So welcome to Subic, Zambales. So mamaya guys, magtutour tayo dito sa Zambales for having fun for this day. So thank you. So we're here at White Rock, Subic, Zambales. Ayan. So mamaya guys, itutour ko kayo dito sa ating pool and this place. Ayan. So makikita po natin ang ating mga pwedeng pool rules. Ayan. We have a rules here and we have Doña Paconda. Ayan. Hi, Doña.
Hello everyone! Hello mga ka-trippers! Good morning!
Oh, ano masasabi So anong gagawin natin for today?
We have a lot of activities today. One of the first thing, oh my God.
Haba ng breakfast. So you need to walk. So guys, ayun pa yung breakfast. Oh. So very mahaba yung breakfast dito, guys. So ayan.
Morning, ate. So we're here for breakfast. So mag-breakfast kami. Kamay. Ay, I think, double check natin yung mga videos. Hi guys, may tapa pa ba? Wala na.
Order.
<laughs> Order ako ng tapa and we have a chicken here. Ayan. The other one is mga breakfast for cheese, pandesal. So we have a poodle. Poodle ba ito? Yan siya?
Oo, oh, ganun.
Hi! So guys, ang ganda ng dog. Is that boy? Ay, lalaki siya. Hi! Ayun, girl. Kamukha mo si Brenda. Hi! Hindi, Brenda siya kasi cute. Brenda ka. So hi guys, so we're here pa rin sa Subic. Hi, kain po tayo. Ano ulam nyo?
Apritada po.
Apritada? Pengi, hindi pa kami kumakain. So guys, we're going to swim for today's vlog. So, this is White Rock. Wala, ang daming CR dito. So, this is the place. Yan. Ito po yung kanilang pool. Ay, may slide siya doon sa kabila. You need to slide. So, ayan guys. So, pakikita. Kalali ka na! Actually, marami ditong mga pwedeng puntahan for this. Yan. Swim, swim. Ayan. So, we have a dinosaur here. Ayan pa tayo si Boyo. <laughs> So we have an elephant here. So pool. Ay, may oras pala siya, guys.
Ayun tayo, Marco. Doon tayo babagsak.
O tara, go.
Ayaw mo yan?
Gusto ko yan.
Saan akyatan dyan?
Saan ba akyatan dyan?
Yan tayo babagsak sa ilalim?
Oo. Kuya, saan kami aakyat dyan? Mag-slide kami?
Yes. Gano'ng kalalim ang babagsakan? 5 feet. Ah, 5 feet lang.
Sana ba? Pag bumagsak kami dyan, may sasalo sa amin?
Meron.
Meron po isang gwapo doon na sisisid.
Parang wala naman, sir. Ay, lifeguard! Ayan, guys.
Yeah, shout out po.
Shout out. Mag-hi ka sa aking vlog. Yeah. So, bibigyan ko kayo ng prize for today. Mamimigay ako ng pa-premyo sa inyo.
Wow! Thank you po!
So, wait lang. Magtatanong lang ako. We have a question for you each one.
Yes.
So, pag nasagot nyo, bibigyan nyo ako ng pera.
Oh, ay,
<laughs>
sige, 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 sige.
Yun bibigyan ka ng pera.
Pero pag hindi ko nasagot,
Halika na, teacher. Ang tanong. Anong unang tanong?
Ano ba unang tanong?
Ay, wala din. So, Oh, easy.
Easy, difficult?
Si kuya muna tatanungin mo. Ito kaya bibigay ko sa ito.
Si kuya na yung mapupunta.
Yan, sa kanila to.
Ang tanong.
Basta pag hindi ako sumagot, sa akin na yan.
Ay, ano ba? Ah!
Hi! Tanong mo.
Pag ganyan, nabitin na ako. Isa pa. Isa pa, isa pa. Hubad kayo.
Kasi gumano ka kasi para kang tanga eh. Isa pa. Isa pa. O, sige.
Go!
Ayoko na dyan. Matagal
Oh.
Hindi dito kasi masarap mag-swimming, ano, mamala.
Eh, sila na bahala, sir! Iso! So we have another pool here at... Hi guys! Where are you from?
Indian po.
Marunong ka magtagalog? Ay, konti lang. So we're here at White Rock. So ayan guys, check natin yung kanilang mga slides here.
So, video ka doon ka sa seesaw, doon, doon.
So.
Kaya mo yun doon, yung gumaganon?
Ay, oh, pwede, gusto ko doon. So magta-try tayo ng other one. Ay, ganun, gaganon, ganon yun, di ba? So check muna natin kung paano yun. Puntahan natin guys, tara.
One eternity later.
So we're going to swim. Hi kuya, ano pangalan mo? Samahan mo ako mag-swim. Halika, dali. Taga saan ka?
Dito lang po, Subic.
Ay, hindi ka taga Manila? Say hi.
Ay, doon, trabaho doon po ako dito.
Ay, dito ka nag-work? Ah, okay. Thank you, kuya. Ang bait naman. So we're going to swim other side.
Sa seesaw, dali.
150 lang yon? Kuya, halika na, 200.
Ako 250 na oh.
Kuya, halika na, dali.
150 lang yun?
Check natin to guys kung ano to. So, actually, this is, ano tawag dito, be?
Seesaw.
Seesaw, yan. Ayan guys. Seesaw. Ayan siya, mag-swim kami, pabalik. Ayan. So guys, nandito na pa ako sa taas. Ano tawag dyan nga, sir? Seesaw. So, ayan. So, walang bayad to. So, hi kuya. Siya yung ano dito. Kayo yung nag-assist sa mga tao. So, ayun yung, ano name niyo? Ha? Ifshar? Ifshar. Okay. So, ayan, sasakay kami dito for today. Dalawa kami ni Bakla. Pabalik-balik ba yun? Hindi. Ilang balik? Ay! Huwag na.
5 seconds
30 minutes ka, hilo na ako doon. So go. I'll try this guys. So, video tayo kay Kuya. For today's vlog. So, first time ko mag-vlog ng ganito. So, anong tawag dito?
Seesaw slide.
Seesaw slide po. Sasakay kami dito. So, abangan natin. So guys, hindi na pa ako tuloy for going to swim doon sa... Kasi, kinabahan ako guys. Ang taas kasi. So, ayan, hindi na pa ako sasakay. Sorry for this. Nakakatakot. Ah, I need to. It's ano, nakakatakot. Hi.
Ayan, panoorin ko sila dito.
Ay, sasakay kayo? O sige, panoorin natin sila ate, vlog natin sila. Okay lang ba yung video ko kayo?
Dito kayo sa kabila.
Ay, si Mami. Hi, Mami. Pretty Mami. So, papanoorin natin sila kung anong gagawin nila, guys. Ayan! Papanoorin natin kung anong gagawin nila, guys. So, I think masaya to. Oo, check natin.
Say hi! <laughs> Nakakatakot? Nakakatakot?
Kuya, masaya siya. Try mo.
Gusto, ayan guys, saya nila. Gusto ko i-try kaso nakakatakot ba?
Hindi po, hindi.
So guys, eh, para siyang masaya naman. Sa ate, sasakay din kayo? Sasakay kayo? So itatry natin guys. <laughs> It's fun. <laughs> Parang ayoko, Mars. So ayun namin sumakay. So I think nakita namin kung paano sila nalaglag. So guys, <laughs> another ikot na naman tayo for today's sa White Rock. So ayan guys.
Much, much, much later.
Salista na ako sa kayak, ah.
Ayan. Magkayak tayo. Dito, dito mo ilagay ano mo. Guys, we're here pa rin at White Rock. So, check ko muna dito kung may jet ski kami guys. So, pupuntahan namin yung mga pitik Cebu. So, you need to walk going up. Dai, wait lang, kunin mo ako. Ma, kunin mo ako, ma.
Dali lang.
So, we're going up here at, ano tawag dito guys? Sa dulo. So, we're going, sa dulo tayo, halika dali. So, dito yung dulo ng, ayan guys, so nag-wave po kami guys, hindi ko alam kung how. So, this is the,
Hawakan ko na lang dragon.
yan, inflatable, ayun. So, dire-diretso, we have a jet ski here. Ayan guys. So, hindi ako pwede mag-jet ski because it's rain, umuulan siya. So, mamaya, check natin kung pwede guys. So, see you. Kuya, pwede na kami mag-ano?
Oo, pwede na. Punta na lang kayo dun.
Sige guys. So, we're going to kayak guys. Yeah. So, we're going to walk. Ay, sorry. So, we're going to walk here to Very nice.